Medalya. Isa nga bang karangalan ang makatanggap ng isang medalya? Sabi nga nila, pangarap at paniniwala dapat ang puhunan, pero paano patutuloy kung ang sariling utak ang nagsasabing tama na? Paano kung puro na lang hirap, pasakit at pagod nang nadarama? Tutuloy pa ba? Pangarap na puro salita na lang o itutuloy ang kinabukasang pagod na? Oo, isang bagay ang medalya. Gawa sa bakal, may taling pangsabit. Pero para sa iba, ito ay isang bunga. Bunga ng mga pasakit na nagiging dahilan ng pagtulo ng luha, ng mga luha na patuloy na natulo sa pisnging tila ayaw ay tumigil. Makamit lang medalyang nakakakitil. Nasaan na nga ba? Nasaan na yung batang ako na sabik sa medalyang ito? Nasaan na yung liwanag na dating nakakasilaw ngayon ay unti-unti nang namamanglaw? Nasaan na? Pagod ka na rin ba? O kasi pagod na pagod na pagod na. Ngunit may karapatan ba ako na sabihin ito? Lalo na't alam kong may mas pagod pa sa akin, kung alam kong may lumalaban rin. Saan ko hanapin ang aking sarili? Saan ko hahanapin yung ligaya sa gitna ng sakit? Saan ko hanapin yung sarili ko na unti-unti nang nawawaglit? Saan nga ba? Sabi ng aking inay at itay, ipagpatuloy ko lang kasi kulang pa. Pero paano naman ako? Kailan lalaban ang utak na nagsasabing tama na, pero may pusong nagsasabing kaya pa. Sa isang katanungan, ako'y napaisip, para saan pa nga ba ang mahabang panahon na ginugol sa pag-aaral na ito? Para saan pa nga ba ang mga pawis at luha na natatapon? Sino na nga lang ba ako kung wala akong makamit? Ano ako kung hindi ko makuha ang medalyang ito? Mahirap pero kailangan kong lumaban para sa mga taong naniniwalang makakaahon ako sa laban na to. Dati, akala ko sa matematika lang may problema, pati rin pala sa aking isipan ay mayroon. Sana mayroong sagot sa problema na ito para matapos na mga bangungot na ito. Minsan ay napapaisip ako, sino ako kung wala ang medalya na tatanggap ko mula nung pagkabata ko? Napapatulala na lang sa tabi habang luha ay tumutulo sa sulatin. Ngayon, alam ko na ang sagot sa aking katanungan. Habang ang isip ay nalulunod sa sariling pasakit, sariling hininga naman ay napuputol. Nakatitig na lamang sa sulatin habang sariling nakabitin sa medalyang ibinilin. Ngayon, alam ko na kung para saan ang medalyang ito.